Sa bawat kanto ng daan, sa bawat sulok ng dilim, may mga lihim na nagkukubli. Mga kwentong hindi basta-bastang ikinukwento. Mga kwentong nananatili sa pagitan ng katotohanan at kababalaghan. Ako si Trey, at sa bawat gabi, kasabay mo ko sa dilim. Maligayang pagdating sa Kasabay sa Dilim, kung saan ang mga kwento ng takot, kababalaghan at hiwaga ay binubuhay natin sa piling ng kadiliman. Handa ka na bang makinig? Dahil minsan, ang pinakakinatatakutan mo ay nakaupo na pala sa tabi mo. Sa wakas, natupad na din ang pangarap ko. Dito ako ngayon, nakatayo sa gitna ng aming bagong bahay. Malaki, elegante, may mga malalawak na bintana at marmol na sahig na parang sa mga bahay sa pelikula. Habang nililibot ko ang bawat silid, hindi ko mapigilang ngumiti. Noon, pinangarap ko lang to habang nakatitig sa lumang yero na bahay namin sa probinsya. Pero ngayon, iba na. Mula sa swanky neighborhood na to, kita ko ang mga punong mahangin at mga mamahaling sasakyan na dumadaan. Tahimik, maaliwalas, parang malayo sa gulo ng syudad. Magandang deal talaga to, lalo na't biglaan ang promotion ng asawa ko. Ang bilis ng lahat, parang kahapon lang pinuntahan namin tong bahay at hindi kami makapaniwala na walang kailangan ipa-renovate. Kahit isang bitak, wala. Parang hinihintay na kami. Ngayon, mag-isa ako dito. Umalis ang asawa ko para asikasuhin ang mga papeles at sinama niya ang mga bata para makabili ng groceries. Naiwan ako nag-aayos ng mga kahon. Tahimik ang bahay. Mas tahimik kaysa inaasahan ko. Hanggang sa bigla akong marinig ang mga yabag. Marahan, tila dahan-dahang umaakyat sa hagdan. Napalingon ako. Walang tao. Tumawa ako ng pilit. Siguro daga lang, bulong ko. Pero sa ganitong klaseng bahay, may daga? Hindi yata. Ipinagkibit balikat ko. Mamaya ko na lang tatawagan ng pest control pagkatapos kong mag-ayos. Pero habang binubuksan ko ang isa pang kahon, may narinig ulit ako. Isa pang hakbang. Ngayon, mas malapit. Tapos may impit na langitngit mula sa itaas. Parang may gumagalaw sa kwarto naming mag-asawa. Parang may nagbubukas ng pinto.
Hinaplos ko ang batok ko. Malamig ang pawis. Relax, sabi ko sa sarili. Luma lang tong bahay. Baka settling sounds lang. Pero bakit tila may malamig na hangin na bumabalot sa akin? Kahit sarado ang lahat ng bintana. Day two. Naririnig ko na naman ang mga yabag. Buong gabi akong balisa at ngayong umaga, habang nagtitimpla ako ng kape, naroon na naman yung langitngit ng sahig, yung mahinang mga hakbang. Pinaglalabanan ko ang kaba at dahang-dahang sinundan ang tunog. Sa sulok ng kusina, bigla akong napatalon. Mga daga! Dalawa, tatlo, nagtatakbuhan sa tabi ng dingding. Napamura ako sa gulat. Pest control. Bukas na bukas din. Bulong ko. Day three. Ngayong araw, natapos ko na ang lahat ng pagbubukas ng mga kahon. Sa wakas, naglalagay ako ng mga damit sa aming malaking closet. Mas malaki pa sa kwarto ko nung bata pa ako. Pero sa gitna ng pag-aayos, napansin ko isang sunken spot sa sahig ng closet. Parang may bulok na kahoy. Hindi normal. Lumapit ako. Sinubukang dukutin gamit ang daliri, pero hindi kumikilos. Nakakainis kaya pinagsak ko ang palad ko. Isang maliit na pintuan ang bumungad. Natatabunan ng alikabok at dilim. Humigpit ang dibdib ko. Tila may bumubulong na huwag ko itong galawin. Pero may limang oras pa bago makauwi ang pamilya ko at wala naman akong ibang gagawin. Kaya hawak ko ang flashlight. Dahan-dahan akong pumasok. Malamig sa loob at ang amoy, luma, parang pinaghalong amag at kalawang. Tapos nakita ko isang hagdan gawa sa lumang kahoy ang bumababa papunta sa dilim. Sa dulo nito, may pintuang bakal. Pakiramdam ko, may nakatitig sa akin mula sa kadiliman. Hindi ako makagalaw. Pero bakit tila hinihila ako? Kakaiba. Habang bumababa ako, kumakalma ang sikmura ko. Hindi sa gutom, kundi sa purong takot. Bawat hakbang ko sa daan, mas lalong bumibigat ang hangin. Parang may nagbabantay. At bawat hakbang, mas malinaw kong naririnig. Parang mahinang paghinga. At hindi sa akin nanggagaling. Pinagpapawisan ang palad ko habang dahan-dahan kong nilalapitan ang pintuang bakal. Nanginginig ang daliri ko nang kumatok ako.
Tahimik. Hanggang sa naputol ang hininga ko. Parang may humila ng hangin palabas sa baga ko. Unti-unti, bumubukas ang pinto. Ang malamig na simoy ng hangin mula sa loob ay parang yelo sa balat ko. At nandoon siya. Pero teka, ako? Parehong-pareho mula sa suot kong blouse at pantalon hanggang sa gasgas ng kaliwang pisngi ko na nakuha ko kahapon sa pag-aayos ng kahon. Pareho ang lahat. Nanlalamig ang mga kamay ko at ang mga tuhod ko ay parang gusto nang bumigay. Hindi ako makakibo, hindi ako makahinga. Ngunit ngumiti siya. Isang pangiting parang hindi na sanay sa pagngiti, pilit at pagod. Sa wakas, aniya, ang boses niya kapareho ng akin, ngunit may bahid ng lungkot at ligalig. Dumating ka na rin. Isang hakbang siyang lumapit. Ngayon, makakauwi na ako. Bulong niya, habang unti-unting sumasara ang pintuan sa likod niya, hinaharang ang dilim sa likuran niya. Sa liwanag ng flashlight ko, nakita kong basag. Basag ang kuko niya, may bahid ng dugo sa gilid ng palad, ngunit ang mga mata niya, ang mga mata niya ang mas nakakatakot. Wala itong kinang. Wala itong buhay. Habang nakatitig ako sa kanya, ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Parang akong binabalot ng malamig na tela na unti-unting humihigpit. May isang hakbang pa siya, mas malapit. Nangilabot ako, pakiramdam ko walang makakalabas sa silid na to maliban sa kanya at sa kauna-unahang pagkakataon. Baka, baka hindi ako ang may-ari ng mukhang ito. Baka hindi, baka hindi na ako ang ako. Salamat sa pagsama sa akin dito sa Hatinggabi, Kwento ng Lagim. Sana'y makatulog ka ng mahimbing kung makakatulog ka pa. Huwag kang lilingon.